Narinig mo na ba ang kwento ng isang dayong mayaman na iniwan ang lahat ng karangyaan, at sa Amerika ay napamahal sa isang simpleng magsasaka? Akala mo'y isang pag-ibig na tahimik at payapa, pero sa likod nito'y may tinatagong kasunduan ng dugo, isang sumpang kayang gumiba sa kanilang kapalaran. At sa gabing dumating ang mga armadong lalaki kasama ang kanyang sariling ama, nagsimula ang tanong na walang kasiguruhan, paano kung ang yaman na iniwan niya ay siya ring magpapatigil sa pag-ibig na natagpuan niya? Kung gusto mo malaman kung paano haharapin ng dayo at ng magsasaka ang lihim na ito, panoorin mo hanggang dulo ang kwento. At kung gusto mo pang makarinig ng ganitong nakakakilabot at nakakakuryoso mga kwento, mag-subscribe ka na at iwan ang iyong komento para sa susunod na istoryang gusto mong mapakinggan. Isang umagang malamig sa California, bumaba mula sa mamahaling kotse ang isang dayong mayaman, suot ang puting Amerikana at mamahaling relo, ngunit sa kabila ng lahat ng karangyaan ay bakas ang lungkot sa kanyang mga mata. Sa malayo, nakita niya ang isang simpleng magsasaka na pawis na pawis sa pagtatanim ng gulay, nakayapak, at ang tanging yaman ay ang kanyang lupa at mga kamay na sanay sa hirap. Hindi mapigilan ng dayong titigan ang bawat galaw ng magsasaka, para bang may humahatak sa kanyang puso, isang pakiramdam na matagal na niyang hindi naramdaman. Muli siyang bumalik kinabukasan, dala ang mamahaling sapatos, relo, at mabangong pabango, ngunit ang kanyang mga mata ay palihim na sumusulyap sa magsasakang tila hindi apektado ng kahirapan. "Ba't ka nandito araw-araw?" Tanong ng magsasaka habang pinupunasan ang pawis gamit ang maruming panyo. Ngumiti lamang ang dayo, ngunit hindi makahanap ng salitang mailalabas ang totoo niyang damdamin. Sa halip ay inalok niya ng tubig ang magsasaka, isang simpleng bagay mula sa lalaking sanay magbigay ng milyon. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting nagiging pamilyar sa isa't isa ang kanilang mga titig, ang kanilang mga ngiti, at ang bawat katahimikan sa gitna ng malawak na bukid. Ngunit may lihim na kinikimkim ang dayong mayaman, isang dahilan kung bakit siya napadpad sa malayong lugar, malayo sa kaniyang mansyon, malayo sa mga taong humahabol sa kaniya. Isang gabi, sa ilalim ng buwan, nagsalita siya. "Kung malaman mo ang totoo kong pagkatao, baka hindi mo na ako tingnan ng ganito." Tahimik lamang ang magsasaka, hawak ang isang maliit na lampara, habang ang hangin ay tila nagdadala ng mga salitang hindi mabitawan ng dayo. At sa pagitan ng dilim at liwanag ng buwan, nagsimula ang tanong na hindi niya kayang sagutin, ano ang mas mahalaga, ang kanyang yaman na tinatakasang iwan, o ang pusong natutong magmahal sa gitna ng hirap? Napatitig ang magsasaka, bakas ang pagkalito ngunit hindi takot, tila hinahaplos ng kanyang mga mata ang sugat na hindi nakikita sa balat ng dayong mayaman. "Wala akong pakialam kung sino ka," mahina niyang sabi, "ang tinitingnan ko ay kung paano ka tumingin sa akin, at hindi yon kayang bilhin ng pera." Napayuko ang dayo, hindi alam kung matutuwa o matatakot, sapagkat ngayon lamang siya nakarinig ng salitang tumama sa puso niya ng ganoon kabigat. Kinabukasan, nagising ang buong baryo sa ingay ng mga mamahaling sasakyan na pumarada sa harap ng bukid. Lumabas ang magsasaka at nakita ang ilang lalaki na nakaitim, malalakas ang katawan, at may dalang mga dokumento.
"Sir, kailangan na po kayong bumalik," malamig na wika ng isa sa kanila, at ang lahat ng mga mata ay sabay-sabay na tumingin sa dayong nakatayo sa tabi ng magsasaka. Halos mabingi siya sa tibok ng kanyang puso dahil alam niyang ang araw na ito ang maglalantad ng lahat ng lihim na tinatago niya. At habang unti-unting lumalapit ang mga lalaking iyon, napansin ng magsasaka ang nanginginig na kamay ng dayo, a para bang mawawala ang lahat ng oras na ibinahagi nila sa isa't isa sa isang iglap. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ng dayo, pinisil iyon ng mahigpit, tila nagsasabing hindi siya nag-isa kahit anong mangyari. Ngunit lalo lang lumalim ang kaba sa dibdib ng mayamang dayo nang marinig ang malamig na tinig ng isa sa mga lalaki. "Hindi mo na matatakasan ang kontratang iniwan mo, marami kang taong niloko, at oras na para managot ka." Napatitig ang magsasaka sa kanya, gulong-gulo, ngunit hindi binitiwan ang kanyang kamay. "Totoo ba ito?" Hindi agad nakasagot ang dayo. Pinipigilan niyang bumagsak ang luha, pero ang kanyang mga mata ay naglalaban, ang yaman at kasinungalingan ng nakaraan, laban sa bagong buhay at pag-ibig na natagpuan niya sa lupaing ito. "Hindi ko gustong mawala ka," bulong ng magsasaka, halos hindi marinig sa pagitan ng ingay ng mga sasakyan at yabag ng mga lalaking papalapit. At sa sandaling iyon, napilitan ang dayong mayaman na pumili, tatakbo ba siyang muli palayo sa lahat, o haharapin ang kanyang nakaraan para protektahan ang tanging taong nagbigay kahulugan sa kanyang puso. Humigpit ang hawak ng dayo sa kamay ng magsasaka, sabay tumingin sa mga lalaking papalapit. "Kung haharapin ko sila, mawawala ako sa'yo," mahina niyang wika, nanginginig ang tinig. Ngunit tumango ang magsasaka, bakas ang sakit sa kanyang mga mata. "Kung tatakasan mo sila, mawawala ka pa rin." Sumikip ang dibdib ng dayo, para siyang dinudurog ng sariling kasaysayan. Ang mga alaalang pilit niyang nililibing, ang kasakiman, ang mga kasunduang iniwan, at ang mga taong nasaktan sa kanyang yaman, lahat ay bumabalik sa gabing iyon. Lumapit ang isa sa mga lalaki, inilabas ang papel at malamig na nagsalita. "Huling pagkakataon na ito. Sumama ka na." Nilingon ng dayo ang magsasaka, at sa kanilang mga mata ay naroon ang tanong na walang kasiguruhan, paano kung ito na ang huling gabi nilang magkasama? At bago pa siya makapili, biglang umihip ang malamig na hangin, sabay may boses mula sa isa sa mga sasakyan, isang tinig na hindi niya inaasahang maririnig muli. Nanigas ang katawan ng dayo nang marinig ang tinig na iyon, pamilyar, malalim, at puno ng galit. "Matagal kitang hinanap," sabi ng boses mula sa loob ng sasakyan, at dahan-dahang bumaba ang isang matandang lalaki na suot ang mamahaling barong na may berdang day. Napatigil ang lahat, pati ang mga lalaking nakaitim ay biglang yumuko bilang tanda ng paggalang. "Anak," dugtong ng matanda, at sa sandaling iyon, bumigat ang katahimikan sa buong paligid. Napatingin ang magsasaka, gulat na gulat, at hindi alam kung paano tatanggapin ang narinig. "Anak, ibig sabihin, isa kang." Ngunit bago pa man makapagsalita ang dayo, lumapit ang matanda, mariing hinawakan ang kanyang balikat, at malamig na bumulong, "Uwi ka na, at ngayong gabi din hindi mo pwedeng ipagpalit ang dugo mo sa isang lupaing hindi sayo." Nanlamig ang dayo habang ang kamay ng magsasaka ay nakahawak pa rin sa kanya, nanginginig, nagmamakaawa na huwag siyang bumitaw. Napalunok ang dayo, ramdam niya ang bigat ng mga salitang binitawan ng kanyang ama, parang tanikala na muling nagbalik upang igapos siya.
Hindi na ako uuwi, mahina niyang sambit, pilit na pinapakalma ang sariling tinig. Dito ko natagpuan ang bagay na hindi ko nahanap sa lahat ng kayamanan mo. Umigting ang panga ng matanda, at ang mga lalaking nakaitim ay agad lumapit, handang pilitin siyang isama. Ngunit mabilis na humarang ang magsasaka, nakatayo sa pagitan nila, kahit na alam niyang wala siyang laban. Kung gusto niyo siyang dalhin, kailangan niyo munang daanin sa akin. Natawa nang mapait ang matanda. Isang hamak na magsasaka laban sa kapangyarihan ng dugo at yaman? Hindi mo alam ang pinapasok mo, Hijo. Ngunit hindi umatras ang magsasaka, hawak ang lampara na nanginginig ang liwanag, habang ang mga mata niya ay matapang na nakatuon sa kanila. At sa katahimikang bumalot sa bukid, biglang lumapit ang dayo sa ama, diretsong tumitig sa kanyang mga mata, at sa unang pagkakataon ay walang bakas na takot sa kanyang tinig. Kung talagang dugo ang sukatan, bakit ako mas buhay dito kaysa sa piling ng sarili kong pamilya? Nag-alab ang mga mata ng matanda, ngunit bakas din ang pagkabigla sa mga salitang iyon. Buhay, malamig niyang sagot. Ang buhay na sinasabi mo ay pansamantalang kasinungalingan. Sa oras na bumagsak ang araw na ito, mawawala lahat ng ilusyon mo. Humigpit ang kapit ng magsasaka sa kamay ng dayo, sabay bumulong, walang ilusyon dito, ako ang pinili mo, hindi ang yaman nila. Nanginginig ang dibdib ng dayo, pinipigilan ang luha, habang ang mga lalaking nakaitim ay nagsimulang lumapit muli, mas mabigat ang presensya kaysa kanina. Ngunit bago pa sila makagalaw, biglang kumidlat sa malayo, sabay dumagundong ang kulog na tila sinasabayan ang tibok ng puso ng dayo. Sa gitna ng dilim, napansin ng magsasaka ang isang maliit na pulang selyo sa papel na hawak ng mga lalaki, isang tanda na hindi lamang negosyo ang nakataya, kundi isang lihim na kasunduang matagal nang inilihim ng pamilya ng dayo. At doon niya naunawaan, baka higit pa sa pag-ibig ang laban na haharapin nila ngayong gabi. Nanginginig ang kamay ng magsasaka habang tinuturo ang pulang selyo. Ano to? Anong pinagtatakpan mo sa akin? Napapikit ang dayo, huminga ng malalim at sa wakas ay bumulong, isa itong kasunduang dugo na dapat ay tinutupad ng anak sa ama, kahit kapalit ay buhay ng iba. Namilog ang mga mata ng magsasaka, halos mabitawan ang lampara. Ibig sabihin, hindi lang yaman ang pinagmulan mo, kundi dugo na may utang. Ngumiti nang mapait ang matanda, sumingit sa usapan, tama siya. Ang bawat hakbang ng pamilya natin ay nakatali sa kasunduang ito. At kung hindi siya susunod, kapwa kayong mawawala. Nabigla ang magsasaka, agad na tumingin sa dayo, ngunit hindi na niya alam kung alin ang mas masakit, ang pagkabunyag ng katotohanan o ang posibilidad na ang taong minahal niya ay kailanman hindi magiging malaya. At bago pa siya makapagsalita, bigla may pumutok na baril mula sa dilim, at ang mga ibon sa paligid ay nagsilabasan sa takot. Napayuko ang lahat at mabilis na nagtakbuhan ang ilang manggagawa sa bukid. Ang liwanag ng lampara ay halos mabitawan ng magsasaka sa gulat. Ang mga lalaking nakaitim ay agad naglabas ng baril, nakapalibot sa matanda upang protektahan siya. Ngunit ang dayo ay natigilan dahil ang bala ay hindi tumama sa ama, kundi sa isa sa mga lalaking may hawak ng pulang selyo. Bumagsak ito sa lupa, duguan ang papel na hawak, at unti-unting umalon sa sahig ng putikan.
May ibang humahabol sa inyo, bulong ng magsasaka, nanginginig ang tinig habang pinagmamasdan ang mga anino sa malayo. Napatitig ang dayo sa dilim, at sa kauna-unahang pagkakataon ay nakita niya ang higit na panganib, hindi lang ang pamilya niyang pilit siyang kinakaladkad pabalik, kundi ang mga taong handang pumatay para makuha ang lihim na kontrata. At habang unti-unting lumalapit ang mga yabag mula sa kadiliman, napagtanto niya na baka wala na siyang oras para pumili, dahil ang kapalaran nila ay pipili na para sa kanila. Unti-unting lumitaw mula sa dilim ang mga aninong armado, mas marami pa kaysa sa mga lalaking nakaitim na kasama ng ama ng dayo. Ang kanilang mga mata ay malamig at ang kanilang hakbang ay mabigat, tila mga multong galing sa nakaraan. Hinila ng magsasaka ang dayo, itinago siya sa kanyang likuran, kahit alam niyang wala siyang sandata. Hindi kita iiwan, mahigpit niyang sabi, habang ang lampara ay nanginginig na sa kanyang kamay. Ngunit hinawakan siya ng dayo sa balikat, pinisil ito, at mahina ngunit matatag na bumulong, ako na ang haharap sa kanila. Matagal ko na itong tinatakasan, tapusin na natin ngayon. Sa unang pagkakataon, tumigil ang kanyang mga mata sa kayamanang nakapaligid at tumuon lamang sa magsasaka, sa mga matang nagbigay ng dahilan para siya'y manatili. Ang matanda ay nanatiling tahimik, ngunit bakas ang kaba sa kanyang mukha, sapagkat kahit siya'y alam ang bigat ng kasunduang iyon. Anak, kung pipiliin mong labanan ito, baka wala nang babalikan bukas. Ngumiti nang mapait ang dayo habang ang hangin ay lalong lumamig at ang mga aninong armado ay palapit ng palapit. Kung wala akong bukas, sapat na ngayon basta't hawak ko pa rin siya. At sa mismong sandaling iyon, nagkrus ang mga baril ng dalawang panig at nagsimulang sumabog ang apoy ng bala sa gitna ng bukid, habang ang magsasaka at ang dayo ay magkahawak kamay na nakatayo sa harap ng unos na maaaring humukay ng kanilang huling hantungan. Sumabog ang hangin sa ingay ng putukan, ang mga ibon ay nagliparan, at ang mga halaman sa bukid ay nagbagsakan na tila umiyak kasama ng gabi. Hinila ng magsasaka ang dayo papalayo sa gitna, ngunit mariin itong tumanggi. Hindi ko kayang tumakbo na naman, hindi na ngayon. Lumuhod siya sa tabi ng nalaglag na papel na may pulang selyo, duguan at nagkakulay sa putik. Pinulot niya ito, pinunit sa harap ng lahat, at ang tunog ng pagkapilas ay umalingawngaw na parang pagputol ng tanikala. Wala nang kapangyarihan ang kasunduang ito, mariin niyang sigaw, habang dumadaloy ang dugo sa kanyang palad mula sa sugat na tinamo sa pagtukod. Napahinto ang dalawang panig, kahit saglit, at ang mata ng matanda ay nagbago, galit na may halong pangamba. Anong ginawa mo? Garalgal ang kanyang tinig, hindi mo alam kung anong kapahamakan ang binuksan mo. Ngunit tumindig ang magsasaka, yakap ang dayo na tila handang maging kalasag. Kung kapahamakan man, sabay naming haharapin. At sa malamlam na liwanag ng buwan, habang ang usok ng pulbura ay dahan-dahang bumabalot sa paligid, natigilan ang lahat sa nakitang lakas mula sa dalawang taong walang armas kundi ang kanilang piniling pag-ibig. At sa katahimikang iyon, isang putok na naman ang umalingawngaw, mas malapit, mas direkta, at sa sandaling iyon ay may isang katawan ang bumulagta sa putikan. Bumagsak ang katawan ng matanda sa malamig na lupa, ang puting barong ay nabahiran ng dugo at putik.
Nagulat ang lahat, pati ang mga tauhan niyang armado ay natigilan, hindi malaman kung ipagpapatuloy pa ba ang laban o luluhod na sa bigat ng pangyayari. Lumapit ang dayo, nanginginig ang kamay habang hawak ang balikat ng kanyang ama. "Bakit mo pa kailangang umabot dito?" bulong niya, puno ng sakit at pangungulila. Mahina ngunit malinaw ang sagot ng matanda, habang ang kanyang hininga ay paos at paputol-putol. "Gayon, naintindihan ko na hindi lahat ng kayamanan ay ginto minsan, nasa kamay ng taong pinili mo mahalin." At sa huling hinga, pumikit ang mga mata ng matanda, iniwan ang mga taong nagulantang at tahimik na nagpatigil sa kanilang armas. Niyakap ng magsasaka ang dayo, hinayaan siyang umiyak sa kanyang balikat, habang sa paligid ay unti-unting nawalan ng sigla ang usok ng bala at humupa ang ingay ng gabi. Muling bumalik ang katahimikan sa bukid at tanging tunog ng hangin ang naririnig, parang awit ng kalayaan na matagal nang inaasam. Hawak kamay silang tumayo sa gitna ng lupaing iyon, hindi na bilang dayo at magsasaka, kundi bilang dalawang pusong nagtagpo sa kabila ng lahat ng hadlang. At sa unang sikat ng araw kinabukasan, sa liwanag na unti-unting yumakap sa kanilang mga sugat, natanto nilang wala ng tanikala ng dugo o yaman ang kayang pumigil sa kanilang piniling kapalaran.